Lonely ikaw? Ha? Lonely ikaw? Hmm? Kato? Ako ang ginugulo mo eh. Hmm? Wala yung mga magugulo nating ano? Amo? Hmm? Ano, wala yung mga makukulit? Hmm? Walang maghaharot sa'yo? Hmm? Walang maghaharot sa'yo, kaya ako ang ginugulo mo. Ha? Ako ang ginugulo-gulo mo. Hmm? Anong inamoy-amoy mo sa hita ko? Hindi pa ako naliligo. Ha? Anong inaamoy-amoy mo dyan? Lonely ikaw, ano? Wala si Yuyo? <gasps> Tinulugan na ako. Wala si Yuyo? Wala si Pakriya? Hmm? O yung humahabol sa'yo na si Ibrahim? Na-miss mo na? Hmm? Tinulugan na ako. Hmm. Hmm. Hila na ika. Lay down na. Lay down. Lay down. Lay down. Ako maliligo na. Hmm. Sleep na sleep. Sleep. Hmm. Sleep na ikaw. Ako may gagawin. Na. Ako may gagawin. Kaya ang daldal mo eh. Kung ako ang kinakausap mo pag wala kang ano no, kalaro. <clears throat> Meow. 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 Wala na, natulog na. Tinalugan, tinalikuran ako. Ang ingay-ingay mo kasi, Mary. Yung bunganga mo kasi, Mary, ang ingay-ingay mo. Madada ka talaga. <laughs> Tulog. Tulog. Gusto niya, nandito ako sa tabi niya. Mukhang giniginaw siya.
Gusto kitang kausapin, tinalikuran mo ako. Patulog-tulog ka dyan. Iwanan na kita, maliligo na ako. Tapos bubuntot-buntot ka sa akin. Ang daya, tinulugan ako. Tapos bubuntot-buntot ka sa akin. Ay, nag-iinat pa. Nag-iinat-inat ka pa. Tulog. Gising-gising lang yan eh. Kunyari lang yan nagtulog-tulugan. Kunyari lang yan nagtulog-tulugan. Tunog. Giniginaw siguro siya sa taas. Pasaway na pusa to. Lonely kasi siya kasi mga alaga ko. Umalis sila mag-ama. Kaya, buntot ang buntot sa akin. Tumabi sa akin tapos ngayon tinulugan, sabay tulog sa akin. Tinulugan ako. Tulog. Bye.